Sabi nung, nung lalaki.
Nagikaw. Pero naka-jacket.
Sabi ka.
Ito guys, dito kami sa Majestic. Dito yung pwedeng mag-camp. Ayan. Ito guys. Pero sa taas. Yun, dito tayo pwedeng tanong mo. Check natin guys kung may available pa. Anim. Nakikiusyoso tayo dito. May mga nagsusurf doon sa unahan doon. Ayan oh, ganda ng alon. Yeah, they're from ano?
The GoPro. How is it?
Okay. How was your surfing experience?
Not the best today.
<laughs> Not the best today.
Not the best today.
<laughs>
It was good. It was better this morning and good yesterday.
Oh.
But uh,
Are you staying here? How many days already?
um, I've stayed here five days and I got two days left.
Ah, so you already two days left. You stay here.
Yeah.
You go around um,
Yes, I came here. I was in Manila. I flew into Manila and I came down here after a couple of days.
Ah.
But uh, I was only supposed to stay three days, and then I liked the waves so much, so now I stayed.
Yes.
But I'm leaving on Monday, so it's just
Shout out, sir, sir. From what country?
Norway.
Norway. So, it's Sir Papa Rons and Sir Morten.
Morten. Morten. Nice to meet you, man.
Nice meeting you. Okay.
Have a good day.
<laughs> Ah, pinakita niya ba sa'yo?
Hindi na nag-reach pa. Oh. Oh. Ano naman, balot padagdag na lang.
Sa, nasaan yung isa?
Ayun.
Ah, ito. Ah, magkano ang ano ito?
Padagdag na lang siguro ng ano. Hindi na sila. Magkano ganito ko yun? seven hundred.
Ayan, so kabila. Patawid lang tayo. Dugtong-dugtungan lang to guys. Oo. Medyo na pala sila. Tawid lang eh. <laughs> Matuyan kita dito. <laughs> Oh, duyan tayo guys. <laughs> Hello, shout out. <laughs>
Sombrero ko. Pero doon dito na lang kasi kailangan natin umalis sa park.
Meron man doon.
Mabato siya, Bob.
Ang pila ko nga. Akala ko naman. Wala, nakaano na si Jewel oh.
Kaya pala sabi nung, Bob, sabi nung, nung lalaki.
Beach. <laughs> Mahikaw. Pero naka-jacket.
Sabi sa akin, lima lang kayo ah. Ah, ganun ba? Lima lang ba kami?
Kay Bossing. Burger.
Ganun ka, hindi naman siya ganun ka kamahal.
<laughs>
Eh, siyempre, wala na si Chomol, ito nakaway.
Ah, duyan, duyan. Ang daming duyan.
Duyan.
Kanya-kanya na tayo dito.
<laughs>
Oh.
No. Nakaayos naman mga papasok to. Lobat na.
Ilang square meter yun?
Ah, mahaba boss. Parang
Maganda yun dito, no? Oh, boss. Good, good for how many person?
Nasaan ka? Ayan.
Stroll stroll lang tayo dito guys sa ano, tabing dagat. Mamaya maliligo tayo.
Nag-usap ko yung sa akin si Rika.
Tayo dito sa bye-bye. Ang lawak ng ano dito guys, yung White Sand Beach.
Ito pag lumampas ka eh.
Hmm.
Ayun, baga so, maganda din so, oh.
Saan?
Yun, no.
Oh.
Wow.
Puraran Beach, Baras, Catanduanes. Saan dadaan?
Sarap ba daw si mga?
Ayan. Okay na, bibili na tayo ng pagkain para mamaya. Uy, wala pa. Sakay na kayo. Good morning mga paps. This is our second day dito sa Puraran Beach. Ayan. Hindi pa marami na mga natiligo. May nag-camp din dito kagabi sa kabila. Hmm. Okay. Meron dito mga duyan. Oh. May swing, may duyan din dito. Okay. Tapos dito meron din mga kubo-kubo. Ayan. Pwede kayo dyan. Gabi dyan kami kumain sa kubo na yan. Ayan o. Oh. May swing din dito. Ay, ito ang kabila. Ibang ano na yan. May-ari.
Yan. So dito guys, yung kanilang room may ano lang, seven hundred yung ordinary, tapos aircon one thousand guys. So yan. Yan. Kung mag-ano kayo dito guys, pwede kayo magdala na ng baon, uh, luto-lutuan para at least di na kayo akyat doon sa taas para bumili ng pagkain. Kami kasi biglaan yung punta namin dito kaya nagpaluto na lang kami kagabi doon sa taas. Tapos doon kami kumain sa mga kubo-kubo dyan. Yan, magagamit yan. Yan, yan, pwede kayo dyan magtambay-tambay. So, doon yung parking sa likod. Tapos naglagay din kami ng tent kagabi dito. Pero di kami natulog doon. Pero uh, nag-request kami, pwede naman sana doon guys, bandang likod. Itong Puraran Beach guys, meron dito sa kabila din na pwede rin kayong mag overnight. Ayan, dyan sa side na yan. Ayan. So dyan, allowed may camp. Guys, punta tayo sa kabila. Dito tayo mag coffee coffee. Kabilang resort. Pero magkakadugtong lang naman to eh. Lawak ng baybay guys. Oh. Ayan.
Titripan niya si Papa.
Ah, kape tayo guys, kape.
Yung magandang, yung magandang katawagan.
Sila sa pagligo.
Dala ko yun.
Da, yung tansi ko.
Bibi ko si Kulot, mukha siyang payato.
Hey, baby. <laughs> Aray ko. Bato pala. Bato. Bato, bato, bato.
Baby ko si Kulot.
<laughs>
Hindi man.
May pabebe naman dito. Oh, ayaw niya.
Napunta naman ni Joseph.
Ano? Ano da?
Papunta naman ng Pilipino naman niya yung
Ay, bumalik na doon?
Hindi yan dyan. Andun lang siya paupo masaya.
Ano din?
Nakaganyan sa akin.
Ay, ba't umiikot?
Upo tayo, baby Kulot.
Iniikot ako ng ano?
Na.
Iniikot ako ng bato. Ikot-ikot, eh, no? Tingnan mo.
Malakas yung ano.
<laughs>
May nangi.
Ay. Nandiyan na si Jem, oh.
Tapos,
Maliligo na rin siya. Ako, Jem. Oh, higop yan dyan.
naku, huwag kang lumayo kasi nanghihigot dito.
Dyan.
Ba't ko nakakatawa yung sunblock mo?
Diyan ka lang. Diyan, pwede naman dyan.
Di ba, Ron?
Hmm.
Pag ganun. O kaya ang kukuhanin nila yung ganun.
One, two, three. Yo, may bago siyang ano.
Jewel.
May, may bago <laughs> yan do. Dito mali, mali, mali. Aduh, oh, yan. <laughs> Lagay mo sa book ni, you know, Jewel.
Jewel, Jewel ka na.
<laughs>
Hindi to makatina.
Ayun.
Oh?
Makati siya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Sabi na si Bob dyan. May biit na lumulutang.
Tapos na silang ahon na kami. Ayun, mga nagsusurfing. Back to base na kami. Oh, ito yung sa amin.
Di, dali mo na lang dito, dito natin iinitin.
Oo.
Kanin ka na. Eh, abot mo sa akin.
Ang alin?
Pati yung tinapay mo. Upo ka na lang doon, be. Saan ba tayo? Ay, dito naman tayo para iba naman.
Saan siya? Dito. <laughs> Anlaw, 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 anlaw.
Okay, tama si Jimuel. Ayan na rin.
<laughs> Wala na yung mga ano dyan eh.
Baka nagutom na.
<laughs> Eh. Hi guys. Ay, gutom.
Ayan guys, may natira pa kaming pagkain.
Ay, pa kami na mapag papainit ka muna kami ng pagkain eh guys. So, buti nadala namin yung ano, portable kalan. <laughs> Ay, wala ito.
Ang dito.
Coke na konti. May yelo tapos ubos na. Ayan, meron pa kami ng saging, daming saging. Breakfast tayo.
Ay, hapdi!
So, dito kami guys sa Pacific Surfers Paradise. Yan.
Pacific Burger.
Okay. Ayan, so daming ano dyan. Pwede mong pwestuhan. Ayan. Hammock. Ayan. Yan yung ating mga rooms. Ayan. Ayan guys. So,
Di ba nak sa taas?
guys, ay standby-tambay muna kami dito. Mag-aantay tayo ng oras pa uwi. Time to go home.
Ay, nak, yung susi pa rin.